Proper distance as always. Pag nagmumotor, isa yan sa mga bagay na tinuturo talaga dito sa Honda Safety Driving School. Ang ganda ng kapit niya, ang ganda ng lapat niya sa kalsada.
Lunes, February nineteen, twenty twenty-four. Maaga tayong gumising at umalis para sa isang event sa Honda. Hindi ko alam kung dahil ba sa excitement kaya napakaaga kong umalis ng bahay. Di, ayoko lang talaga maipit sa matinding traffic. Sa biyahe natin mga Pamski, tamang sound trip lang ako. Salamat sa F X Bluetooth unit natin na bigay ng Freedconn Intercoms. Hindi tayo bored sa biyahe at rinig na rinig natin ang instructions ng Waze. Our destination, Honda Safety Driving Center.
Apo. Apo. We have arrived.
First time ko sa ganitong event ni Honda kaya matindi din ang excitement ko. Para ako may mga paru-paro sa tiyan at kinikiliti ang aking ano. Ang ano?
Magandang umaga! Itong si Honda talaga mga Pamski, eh, mahilig magpasabik ng mga tao to eh. Hindi pa nga tayo nakaka-move on dun sa pinaka-recent na unit na nilabas nila. Abay, meron na naman bago na tiyak na magpapakiliti ng inyong mga tiyan. So mga Pamski, hindi ko na patatagalin pa. Ladies and gentlemen, mga Pamski, please welcome the all-new Click one sixty.
Ang Honda Click one sixty ay powered ng isang one hundred fifty-seven c c displacement engine at may maximum na fifteen horsepower at seven thousand R P M. Maximum torque of thirteen point eight newton meters at eight thousand five hundred R P M. Single overhead cam, four valves at syempre, liquid cooled na yan. Telescopic forks at tube tires na mas pinalaki compared sa dating model ng Click for better handling. Hydraulic disc brakes sa harap at mechanical leading trailing brakes naman sa likuran. Maganda ang braking power nito pero hindi sing mahal. By the way mga Pamski, may C B S o combi brake system ito. Enough ang braking force na ina-apply sa harapan at rear brakes para iwas sa pag-fishtail. Equipped ang Click one sixty ng Smart Key System with anti-theft alarm. Kaya naman hindi ito basta-basta maninenok. Seat height seven hundred seventy-eight millimeters, ground clearance one hundred thirty-eight millimeters, Enough lahat para sa tangkad ng isang poging Asyano. Hindi ka mabibitin sa performance and napakatipid nito dahil fuel injected at may tank capacity of five point five liters. Malayo-layo na din ang mararating mo dyan, Pamski.
Hoy, good morning mga Pamski. Masyado lang tayo napaaga pero what a great way to start the Monday nang may ganyan kalupit na motor sa harapan mo. Later mga Pamski, we are definitely gonna test this one para naman ma-feel talaga natin kung gaano kalupit itong all-new Honda Click one sixty. <laughs> one sixty! So, mga Pamski, nagsiset up pa lang naman sila for this uh, really nice event, and dito natin iti-test later yung uh, unit na to. Ayan siya. I don't know kung anong unit ang gagamitin ko. Parang mas gusto ko yung white. May white din dito eh. And then look at that. <laughs> This is a really really nice matte red. Napaka-pogi. Later na mga Pamski kasi masyado pa tayong maaga dito. And again, nagsiset up pa sila. Hindi natin palalagpasin tong opportunity na to na matry itong Honda Click one sixty. one sixty.
Before ng actual test ride ng unit ay umakyat muna kami sa isa sa mga training rooms para sa briefing at proper introduction. Sinundan din ito ng pagbibigay ng safety instructions para ligtas ang bawat isa during the test ride.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Sir Ali. Alright, so magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Happy Monday, everyone. So I am Christine Jean Medina from Honda Philippines Incorporated Brand Marketing Section, and I will be your host for today's event.
Isa po sa mga i-present natin dito, kung mapapansin nyo, is yung kaayusan po dito sa ating circuit. Dapat i-check natin kung tayo po ba is capable pang magmaneho o hindi na. Next is yung safety gears. So, alam ko naman may kanya-kanya tayong gears. Make sure lang po dapat nakasuot ng maayos.
Alright mga Pamski, it is time for us to test itong ano natin, unit natin. So number one tayo, fortunately, maaga tayong dumating. Let's go! Ay mga Pamski, pinagtutulungan na tayo. Tayo ba? Ha? Safety first! Hindi pa eh. Pero, pero andyan naman si sir eh. Susundan naman natin. So mga Papsi, okay, it's time for us to test out itong napakalupit na Honda Click one sixty. And pag sinabi kong napakalupit, I mean it by definition, sa look, lahat mga Pamski, solid to, solid. Na-excite ako. So, susundan lang natin si sir. Iikutin natin tong circuit, kung tawagin. Ayan, no. Uh, I chose the red one kasi syempre, kulay ng uh, ating uh, jersey. Uh,
So, magkakaroon tayo ng first round and then photoshoot tayo dito sa may Alco.
Ah, pindot mo yan, pindot mo isa. Yun, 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 yun. Yung bilog. Side mirrors. Check. Woo! Let's do this. Nakakapanibago mga Pamski. Pag sinabi mo Honda talaga mga Pamski, isa lang masasabi ko, handling, napakalupit. Napakalupit ng handling talaga. So, ingat lang tayo dito kasi forty kilometers lang daw yung limit natin. Ayan oh. <laughs> Oy, walang halong etchos ito mga Pamski ha. Napakaganda ng handling nitong Click one sixty. Hindi naman tayo bebanking na malupit dito pero ang sarap gamitin. Titiritit. And dito masusubukan ng suspension. Dito natin siya matitest. <laughs> Enjoy mga Pamski! Saya na ito. <laughs> Dumudulas lang yung pantalon ko. <laughs>
Okay, sir, yung isa dito sa likod ko, ha? So, doon sa kulay blue, doon yung magiging reaction time natin.
Uy, I like the braking. Oh, oh ha. Oh ha. Kaya <laughs> gusto kong ihataw pero hindi sa atin to. <laughs> Woo! So dito sa part na to mga Pamski, na-appreciate ko yung suspension ni Honda. Hindi siya masakit sa puwet. Yung harap, ang ganda ng response. Yung sa uh, rear naman na suspension, wala akong reklamo. Malambot siya, pero hindi matagtag. <laughs> Proper distance as always pag nagmumotor, isa yan sa mga bagay na tinuturo talaga dito sa Honda Safety Driving School. Siguro, ano, ang laki ng impact talaga ng ano, mas malapad na yung gulong. Yung gulong natin because ang ganda ng kapit niya, ang ganda ng lapat niya sa kalsada. Kahit sa rough road natin mga Pamski, ang ganda. Ayan o, nihiga natin siya pero hindi ka kakabahan. And gusto ko yung throttle response mga Pamski. Hindi ko pa alam kung ilang grams yung bola nito, pero ang ganda ng response niya. Very nice response.
Ang laki ng tulong nitong gulay board, in fairness mga Pamski. Na-enjoy ko yung gulay board. Marami sa mga riders ngayon, yung na-appreciate talaga nila yung gulay board for many reasons. Uh, stable yung paa mo, and at the same time, syempre, ang laking tulong nito kasi malalagyan mo siya ng gamit. Ayan oh, pagka nag-long ride kayo, tas madami kayong mga dala, extra dala, bukod sa pwede kayo maglagay ng uh, top box nyo, yung mga backpack nyo, kayang-kaya dyan. Pag namalengke kayo mga Pamski, pwede nyo ilagay yan dyan. <laughs> Sarap! Sarap i-maneuver. Let's go!
Share ko lang ang observations ko mga Pamski. Una sa lahat, hindi maipagkakaila na napakaganda ng handling ng motor na to. Confident ka sa cornering without the fear na baka sumemplang ka. Mostly because magaan siya at mas pinalaki ang front and rear tires. Pangalawa, solid ang throttle response. Dahil all stock ito mga Pamski, hindi naman yung klase ng arangkada na mapapawili mo talaga ang motor. This bike gives enough power kung kinakailangan. Pagpiga ng throttle, ramdam mo agad ang power nito na sufficient pag kailangan mo umovertake or in certain situations na kailangan mo mag-speed up sa kalsada. In terms of fuel consumption, Honda claims that you can go as far as forty-six point seven kilometers per liter. We didn't get the chance to find out, pero as a Honda user ng matagal na panahon, I can guarantee na matipid talaga ito. Siyempre, depende na yan sa riding habit mo, road condition, throttle behavior at iba pa.
Napakalupit nga naman. Freedconn na yung jersey, pati yung balaclava, Freedconn, no? How to be you po.
Go, number one.
Overall mga Pamski, ang Honda Click one sixty is a great buy para sa ating mga commuters. Ganda ng handling, matipid, reliable, pogi, maaasahan at marami pang iba.
Ninong, ingat, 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 ingat.
Ay, ingat tayo, ingat.
Ride safe, idol.
Salamat sa mga umattend sa birthday ko, guys.
Siyempre, at uh, sobrang nabusog kami.
Sana nabusog kayo.
Maraming salamat.
Yun lang, yun lang yung nakayanan ng catering namin, pero alam ko naman nabusog kayo.
Gra- grabe yung budget ni Ali sa catering, no?
Budget.
one fifty K.
one fifty K talaga para lang sa amin.
Hindi, one twenty-two nine hundred lang. one twenty-two nine hundred, one sixty K na yan.
<laughs> Happy birthday ulit, idol. Ingat ka.
I love you, Tito Throttle. Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Nag nagbago na pala ang channel ko.
Throttle, ano na?
Ako na si Otits Mo 'To.
Otits, Otits Moto. Oo nga pala, nakita ko yung sticker mo.
Okay. Yeah.
I love you, Otits Moto. Pakita mo na to.
Yeah. Pakita ko na. <laughs>
Wag, wag, wag.
Priced at one hundred twenty-two thousand nine hundred pesos, masasabi mong sulit na sulit ang pera mo sa features niya. It's got everything that you need para sa isang commuter bike na araw-araw mo isasabak sa malupit na traffic dito sa Metro. So paano ba yan mga Pamski? Hanggang dito na lang ang video natin for today. Si Otits Mo 'To, na lagi kang pinaalalahanan na kung ano man ang trip mo sa buhay, ano man ang pinagkakaabalahan mo, enjoy lang tayo lagi mga Pamski, and ride safe.